Sinong pangalan mo?
Melody.
Melody. Ilang taon ka na?
Four.
Ah, saan ikaw nakatira?
Sa alat aso na Perez.
Ah, Alas Asin Mariveles. Ah, nag-aral ka na ba?
Hindi pa.
Hindi pa. Ilang taon ka na?
Four.
Four. Tapos, anong pangalan sa papa mo?
Edgardo Vargas Bilaksi.
Ah, kumpleto ah. Bilaksi.
Bilaksilo.
Yung mama mo, anong pangalan ng mama mo?
Tata Lumba Maraganyas.
Ma.
Lamba Maraganyas.
Maying. Mayen Lumba Maraganyas.
Ah, sino mga pangalan sa mga kapatid mo?
Dance. Nag-attendance.
Ano, ano, si Kuya Adrian, tapos si Kuya Julian.
Mga mababait ba yung kapatid mo?
Hindi. Hindi. Inaaway ako pag wala akong lagnat.
Inaaway ka? Mga pangit pala ugali yung mga kuya mo. Saan ba yung kuya mo?
Nag-attendance na.
Saan, saan yung kuya mo?
Patanan!
Saan? Ituro mo nga kuya mo. Iyan?
Opo. Tapos yun pa.
Yun. Yung nakapula ng damit.
Yan.
Pwede ba tawagin nyo yung dalawang kuya mo?
Kuya!
Harap daw kayo doon. Dito, Dre.
Ikaw, bakit mo inaaway si... Bakit mo inaaway si Milo, yung kapatid niyo nga bunso? Masama daw kayo nga mga kuya ah.
Ang bilis.
Saan pa yung isang kuya mo? Dito kayo, kay interviewin. Bakit inaaway niyo yung kapatid niyo? Hoy! Dito. Lapit kayo dito kay interviewin. Mga masama yung ugali niyo. Dapat hindi kayo ganyan sa kapatid niyo. Magbait kayo sa kapatid niyo.
Guys, kain tayo guys.
Yan.
Itong kapatid niyo, pag nag-aaral to, kung maging maestra na to, tapos magkasahod na to, hindi kayo tutulungan dahil palaway kayo eh.
Pa, pa, ka, kung, kung kahit hindi daw tinuturuan yung estudyante daw, sasahuran pa rin daw yung teacher.
Eh,
Tala!
Siyempre, kayo ang arkansi, hindi kayo magkinig. Kasi tanggap ng tanggap ng sahod yung teacher, eh. Kayo, nagyaga-yaga lang kayo pag eskwela, nag, naglalaro lang kayo. Ay, kayo ang arkansi kasi wala kayong natutunan. Tapos yung maestra tanggap ng tanggap ng sahod nila. Kaya ito si Milo, paaralin. Kailangan paaralin to hanggang maging maestra. Itong kuya niya nga mga palaaway, yan, yan dalawa na yan. Pag ganyan yung mga ugali nila, tapos si Milo makakasahod na sa pagkamaestra, pagka-teacher, ay hindi din tutulungan ni Milo kasi mga palaaway yan.
Tutulungan mo ako, di ba? Hindi. Ay! Tulungan mo ako!
Tulungan ako ni Bebe.
Kasi mga, sabi ni Milo, mga palaaway daw kayo eh.
Di ba ako, Em, tinutulo? Tutulungan na?
Hindi.
Di ba, Em, tinutulungan mo ako?
Hindi. Hindi.
No? Bakit hindi?
Hindi.
Ayan, mukha mo. Huwag niyong awayin yung kapatid mo. Dahil mabait yan, paglaki niyan.
Okay tayo.
Hindi mabait.
Hindi yan mabait.
Tutulong yan sa inyo pag mag-aral tapos makatapos sa pag-aral tapos makapagtrabaho, tulungan kayo niyan. Eh kayo, mga tamad kayo mag-aral, baka magpatid-patid lang kayo sa lata, yun pang isa. Anong makukuha mo doon? Kung mag-aral kayo,
Tayo ng lata tayo. Tumbahin.
ano lang, nandun lang kayo sa laro.
Lata tayo, boy!
Tapos ito si Melody, bright to.
Bataan bola!
Paglaki nito, oh, tingnan mo. Bright yan.
<laughs> Ang pangit.
Kaya, kailangan magsikap kayo pag-aral. Kaulok, magsikap kayo mag-aral ha. Yan mga guys, yung ano, mga apo ko guys. Uh, ano to? Mga pasaway yung iba kasi guys. Kaya, kailangan to sila na ano, <clears throat> pag-aralan mabuti. Kaso lang mga bata ngayon guys, ano, tigas talaga yung mga ulo. Pag sinasabihan mo, para lang binibiro sila. Pero parang, parang sa isip nila, nagbibiro lang tayo. Yan malaman nila guys, kung nasubrahan na yung pagpasaway nila, ay mapalo din naman. Paluin ng para makarinig. Karinig sila sa kamalian nila. Dahil kahit yung Panginoon nagsabi naman guys na ano, kailangan paluin mo yung mga bata para malaman nila yung kasalanan ginawa nila.
Naku, naku!
Pero hindi naman pagpalo na no. Para maka ano lang sila, mapag-isip lang sila sa mali nilang ginagawa. Kaya, Kailangan mapagsabihan yung ano guys, mga apo. Yung mga apo natin guys, si pag <clears throat> hindi kasi yan sila ano guys,
Tingin. Tingin ako la. Tingin ako. Tingin ako la.
hindi yan sila pwedeng isa lang nagtuturo.
Tingin ako la.
Sa paaralan nila, tinuturuan din yan, pero parang di napasok sa isip nila. Yan ang mga sistema sa mga bata ngayon guys.
Ate, tingin ako la. Yung ina lolo, patingin.
Wala ako ba guys. Salamat guys sa panonood at uh, ingat kayong lahat guys.